Hi! Hello po! Kumusta po kayo? This is momshie Plantita Laarnie! And yes, isang nakakaantok na hapon. Grabe. Bagong ligo ako tapos ang hangin ay ang siyang siya na, ang lakas. Tapos dito pa ako pumesto na mas mahangin talaga sa spot na to sa sala namin. Pero, ano, hindi ako makakatulog kasi meron akong binabantayan. Siyempre, baka kailangan nila ng desisyon ko, siyempre. Pero mamaya, tutulog ako kahit mga 10 minutes lang. And dahil mag-video ako, <laughs> titiisin ko muna ang tulog ko pag hindi na ako antok na antok sa... Pag sobra na, matulog na nga muna ako. Kung ano na sinasabi ko. Mamaya, see you later!
Many, many minutes later.
And ngayon na lang ako nakabalik. Pero kanina pa po ako gising. Nag-lunch lang ako tapos naghugasan ng plato. Lunch ay 2 o'clock. <laughs> Ang si Rafa ay 3 o'clock. Kaya yon, naghugas na ako ng plato. Tapos ngayon ako lang nakabalik. Kasi may nasikaso. Che? Kasi may nasikaso din ako mga tao. Yes, may mga tao. <laughs> Hindi na lang kami kakaunti dito. Yun nga, hindi ko mapakita sa inyo. Ang lakas ng ulan. May pa-project ang inyong lolo at lola. Hindi ko mapakita sa inyo. Bukas pakikita ko sa inyo yung aking pa-project. Na! Yun, hindi na nga natuloy kasi lumakas ang ulan. Tapos tumuloy-tuloy pa ang ulan hanggang sa umuwi na sila ng maaga. And, yun nga po, ang content ko ngayon dito sa vlog na to ngayon ay mga collection videos na lang. First, siyempre, ang aking katatapos lang na anniversary. And watch this! <laughs> Ganyan ka! Tumayo ka naman! <laughs> Go! Ah, nahangin, patay mo na electric fan. Go! Happy anniversary! Kita mo ka, Daddy? Wow! <laughs> Ang bilis! <laughs> Happy anniversary! Ano? Ano? <laughs> Boring! Kain na na! Ang bilis naman nung pa-fountain na yun. Kain na na! Kain na po.
Bigas? Sarap! Hindi ko lang matuwa. Sarap!
Chocolate.
Happy anniversary! Mamaya may pakikita sa inyo. And so, nasabi ko nga po na may paggawa ang inyong lolo at lola, kaya itinambak ko muna ang mga halaman dito sa loob. Ito yung mga nag-aartihang mga halaman na ayaw sa initan. Grabe sila, oh. Samantalang ako nangingitim na nga dito sa amin. Grabe, spoiled. Mga spoiled kayo, mga halaman kayo. And yun nga, nasabi ko na sa inyo na pinagsingit-singit ko na lang ang mga halaman dito sa side na ito. At inilipat ko na yung aking vertical garden. Itech, yan. Kasi kailangan ko na rin siyang ilipat ng pwesto. Siguro, dyan na siya. Dyan na siya ng pangmatagal. And same dito sa kabilang side na ito. Yung mga plants na hindi naman masyadong kagandahan. And ito nga po. Yung stand sa kabila, nilipat ko dito at tinambak ko na yung ibang mga halaman. Yan. Ewan ko kung pansamantagal na rin itong arrangement na ito. At yung ating mga hanging plants ay nilagay ko na rin dyan. At ito, yung aking snake plant, dyan muna kayo. Sana mabuhay pa kayo. Ang aking episcia na medyo ka-arte-artihan din. Ayaw sa mainit, kaya itinago ko siya dyan sa suyok. Pero may flower siya. Oh. And yung mga pansamantalang binunot ko muna ng turtle vine. Sana okay kayo dyan. Yon, ang aking mga ibang hanging plants. Tinabit ko diyan sa side na yan. Tapos yung ibang mga mayanang plants ko, okay lang sila dyan. Basta nadidiligan. At yung iba ko pang mga kaya sa init ng mga halaman. Yan. Sana magpretty-prettyhan kayo dyan ha. Adjust, adjust pag may time. And, so yun nga. And yun nga, nakalbo na siya. At dito sa labas ay nakuha ko na rin. Tapos may mga naiwan pala ako, mga babies. Sana okay sila dyan. Ang daming mga ugat, oh. May baby pa.
Eh, video mo na, video.
Kumaingay. Kumaingay, kay nakikinood lang ha. Ang bagal.
Hi! Hello po! Kumusta po kayo? This is <laughs> Ishi! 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 Momshie Plantita Laarnie! Yun! Edit ko yan. Ang ganda. Yes! Dumayo ulit tayo sa Kumare. <laughs> Trinay ko sa big screen ang aking YouTube channel. Tapos hindi pala ako kita, no? Gusto mo makita?
Kilikili ko.
Busy-busy na naman si Rapa Boy sa kanyang school. Kaya ito, busy-busy na ako kahit ang dami kong inisin na 2 p.m. Grabe talaga. Support, support ang mga anak. Speaking of Rapa Boy, and yes nga, nagbisi-busy na si Rapa Boy sa kanilang press con. And yes, naging winner siya sa district and nagka-place din po siya sa division level sa kanyang editorial cartooning. And yes, naging fourth siya na ano sa division, kasama po doon yung mga private schools at saka lasta, lahat ng schools dito sa Batangas City. And yes, nakakuha ng place si Rapa Boy. And yun nga, kaya lang hindi siya pasok sa regional kasi ang qualified lang ay one first to third lang place. Pero fourth siya, isang move na lang sana, pasok na sa regional si Rapa Boy. Kaya makakapagpahinga na po. <laughs> Sabi ni Rapa Boy pag ano, pag umuwi, pagod na pagod daw ang kanyang isipan. <laughs> Nakaiisip. Pero doon po sa ano, sa kanyang sports in Filipino, wala po siyang place. Pero doon po sa kanyang ano, nagkaroon siya ng place, fourth. Kaya isang palakpakan para kay Rapa Boy! <laughs> Palakpak din si Rapa Boy. <laughs> Milo, good morning. Tingnan naman ang aking walisin. Walis. Ganyan ang nangyari. Gawa kasi na yung mangga sa likod. Ano kaya, ini-imagine ko na itsura ng bubong namin sa taas. Patay. Wow, ang itsura. <laughs> Kaya ini-imagine ko na ang itsura ng ibabaw ng bubong namin. Makapunta kaya doon <laughs> makapagwalis? <laughs> Ay, naku po. Problema, problema, masisira ang bubong. Grabe. And yun nga, napanood nyo to, ang aking mga collection na video sa cellphone kong ito. <laughs> Ano, mga ilang araw lang naman yung nakakalipas. At yung huli nga po ay yung kaninang umaga. Grabe! Ano, yaang nagwalis ako ng umaga, tapos nagwalis ulit ako nung bago ako magluto ng para sa lunch. Tapos ngayon, tiningnan ko ulit ngayon, puno na naman ulit siya ng damo. Grabe naman siya. Hindi ko alam kung anong puno yun, pero napatabas ko na yung malapit-lapit sa amin. Pero sana dapat ay yung talagang nasa ibabaw ng aming bubong, ay sana yung matanggal. Kasi parang nakakasira siya ng bubong. Diba? Grabe. So, yun nga. Another problema na naman, grabe. Naulan pa din ang lakas, pakikita ko sa inyo.
Yan. Ano na? Magsi-6 na pala ng hapon. And ayan, hindi ko mapapakita sa inyo yung ano pa-project ng inyong lola. Pero kikwento ko na. Ang ginagawa po dito ay nagpipinis ng aming bako! Yehey! Pero yung grills ay pag-iipunan pa. Kasi wala pang budget masyado ang inyong lolo. Ayan. Kasi ng mga halaman, naulanan sila. Yun. Bale, natigil sila nung after lunch. Inutay-utay na lang nila yung matapos yung last natin na mga nahalong semento. Kaya lang, itong mga nasa loob, hindi na ano, naulanan. Kasi hindi pa ako nakakabili ng ano. At yun, para nakaka-survive, nilagay ko siya sa tubig. Waterproof pa na lang muna siya habang hindi pa naayos ang ating bakod kasi bawal pa magtanim. Ayan o, parang nabubuhay siya. Ito ay bigyan natin ng chance pang iba. Tapos, marami naman tayong makukuha pa din eh, oh. Ayan o. Ay! <laughs> Umikot. <laughs> Ayan, may makukuha pa tayo dito. At saka dun sa labas. At saka yun, oh. Ayan. Didiligan. Pero okay pa naman siya. Mga basa pa naman ang mga lupa nila. Kaya okay lang na wag muna natin silang diligan. And that's all for today's video. Bye-bye! Thanks for watching! See you ulit sa ating next vlog! Bye-bye!